Ganon. Tama na. Hmm, kaon. Kaya mong buhok kay ma ano gamay. Ka kaon yung buhok. Ayun, pagupit ako. Hindi kami nakagalaw kanina tol dahil malakas ang ulan dito kanina. At nag-ano yung katawan ko ba, naglain. Tapos mahina pa din si Bagtik dahil sa nangyari kagabing gamutan. Kaya ngayon, sabi niya, pwede na daw magpagupit para mailantad.
Kaon taron.
Binila natin ang
Sige, pagkaon kay magpagupit ah. Kay wa na mauna yung buhok ba, bisan sa og kondisyoner muga magyapon. <laughs> Ngano bitaw nagpabulaw-bulaw ka? <laughs> Mura na nung kabadyaw. <laughs> Kaya kaon lang kaon.
Pakabusog ka, Bagtik.
Buti nagkasya yung yung pulo na binili mo.
Hmm. Sakto lang. Malaki nga lang ang
Okay, kaon kay magpagupit tayo ngayon. Nantol si Bagtik tol. Kumakain. Kaon kayo na, buang gani ka.
ano kay gamiton?
Kaon gamiton. Magpagupit ta kay niana ba siya nga saan daw yung mga nag nagpasalig ba unsa yan nag ano yun nangako nangako na magbibigay daw sa kanya.
Ah, oo, nangako.
Sabi ko na antayin lang natin. Antayin lang tayo. Ganon. Tama na. Hmm, kaon. Kaya mong buhok kay ma ano gamay. Ka kaon yung buhok. Ayun, pagupit ako. Hindi kami nakagalaw kanina tol dahil malakas ang ulan dito kanina. At nag-ano yung katawan ko ba, naglain. Tapos mahina pa din si Bagtik dahil sa nangyari kagabing gamutan. Kaya ngayon, sabi niya, pwede na daw magpagupit para mailantad niya daw yung kagwapuhan niya sa inyo.
Hmm. Abangan nyo tol yung revelasyon sa mukha ni Bagtik.
Revelasyon. Pero sabi niya, di daw siya mag tabunan daw niya yung mukha niya pag di daw yung tumupad yung ano, nag, nag ano, nangako.
Nangako, nangako.
Sabi ko, sige lang, basta nangako sila, totoo yun.
Hmm.
Kasi bawal sa atin yung sinungaling.
Magagalit si God.
Tol, ay katatapos lang po namin kumain at um, wala na ding ulan. At tinanong po din namin si Bagtik kung kaya niya na bang ano, uh, tumayo at magbiyahe kami doon. Nasa mga twenty minutes yata yung uh, estimated ko papunta doon sa palengke. Sana ay ano pa, uh, bukas pa yung barbershop doon kasi Hinahabol kasi namin yung oras tol ba dahil tutulungan natin yung mga kasamahan namin. Kaya kung bukas pa yung ano ngayon, barbershop, eh, ngayon natin pagupitan si Bagtik. So, siyempre, unsa man na si J, P J, kasama yan si Dudong.
Oh, sama daw siya.
Si si Junel, kaya na, na niya, ang kuan na, unsa man ang basig malipong na.
Mingon na siya, mukuyog na siya.
Sasama daw siya.
Kaya-kaya naman siguro na niya. Eh,
Bagtik, pagupit ka karon na.
tayo dahil
Oo, oh, Alpha.
Oh.
baba na po yung ano niya.
Magkuya naman noon ka na ako noon. Daw? Bilang kaya na nimo tindog daw be? Nindot ang ngayon na ba kasi mo jacket nga binili ni P G O?
Medyo okay na.
Okay na?
Oh, bagay sa kanya ba?
Ah, sige, tara.
Try natin na ano, pumunta doon.
Tara, tara. Oh, hawidin niya akong video ta.
Hawirin.
Hawirin mo. Yan yung ano tol. Tarong nga kay basi mahulog ka. Uram kag hubog.
Ay.
Sibog gamay. Tili mo sibog. Nagbras di kuko gay na. Ah, hawidin hawakan mo. Ay, rides ta ato tag barbershop. Tarong ng kamera.
Dandahan lang ha, dandahan lang.
Takar mga tunob imo man no natumba na akong kambyada. Abrik.
Aw, nara mo din.
Ano, igay,
Pagpasensyahan mo na, Alpha, kasi nalipong pa, nalilipong pa ako eh.
Oh, la, nalilipong nalilipong ka pa. Oh, ayan, ganyan. Tara. Dong, ilak ang gitdong. I-clearing. Junel, ahawid dia kang kuan ha. Ahawid dia si magnaamang maka dito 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 kay A J.
dito ka, Junil. Dito ka.
Magtek.
Yeah. Yeah, dito lang ako.
Di, uh, huwag kang magtawag-tawag ng mga babae dun ha. Baka magtawag ko ba?
Ah, hindi na, hindi na.
Wala na yon.
Hmm, wala na.
Okay, usapan nyo na kasi magiging bastos tayo eh.
Ah.
Kahit biro lang, magiging bastos yun. Jay, ako yung una, Jay. Bantay-bantay mo sa palibot ha, baka magkanta. Ang basta. Ah, patingin nga ng ano, hayag yung ano. Wait lang ha, hawakan mo lang. Medyo madilim ano, hawakan mo ha. Ilagay mo nga, ay ako na magpindot sa one. Lang. Yan. Yan. Ang saan yung mga kasama natin? Saan si yung pamangkin mo si A J?
Wala, hindi. Hindi na, na,
Bandido man yata to. Ang lakas sa takbo, baka harangi tayo.
kaya nga, hintay lang. Hintayin, hinay-hinay lang.
Hinay-hinay nga.
Kasi nalilipong pa ako eh.
Oh, dandan lang tayo.
Pagupit tayo, pagupit tayo ngayon. Tayo na natin sila. Antayin na natin sila. Una.
Yeah?
Jay, prepare ha.
Oh. Oh.
Junil, hawak ka dyan kay ano, kay A J. May biglang umovertake ba? Yung malakas yung takbo.
Ha?
Duda ko dun ah.
No?
Yung, ha?
Nakita ko yun. Parang sa yung motor.
Hindi, ano yun? Parang badya yata na O T M X ba? Basta sobrang, sobrang bilis niyang tumakbo. Tapos, duda ko, lumingon kasi. Prepare ha, prepare mo basta. Ay lang mo kayo pagpalayo. Sunod lang ta. Bagtik. Ano ka lang, mag, ano ka lang dahil hawakan mo.
Ah.
Okay na mga paminaw nimo, lipong pa ka?
Medyo, medyo, medyo lang.
Nahihilo pa si Bagtik daw, J.
Uh, dandahan lang, dandahan lang tayo.
Bantay-bantay, tawa. Sir Bato here ko, J, ha, og basig mahulog ba?
Ayaw tulog bagtik.
Mahulog si Tito Bagtik ba?
Kaya, huwag ka matulog ha.
Uh.
Sige.
Tara.
Ikaw na mauna.
Ikaw, ikaw una.
Ito yung ano, Bagtik.
Anong lugar to?
Ah, hindi ko na babanggitin yung pangalan ng lugar para hindi tayo masundan ng mga tauhan mo o mga kasamahan mo. Lalong-lalo na yung kambal mo si Kibak. Kaya ma-recover ka muna at nang marami pa kaming kukuning ano sa'yo, impormasyon.
Eh, siya nga pala, Alpha.
Oh.
Maraming salamat ha.
Oh, walang anuman.
Kahit paano, nagiging okay na talaga.
Uy!
Salamat sa mga team sa team.
Ano? Welcome, welcome. Walang anuman yun. Basta anuhin mo lang yung ano mo, yung yung sarili mo, pilitin mong maging ma-recover yung talagang ah, fully recovery ka na ba?
Kaya nga, kaya nga.
Dahil para ano na, ah, magsimula ng panibagong buhay ulit. Ano ba? Pagupit ka na!
Ano, ito lang masasabi ko sa'yo, pag makita ka ng mga supporter kung yung kagwapuhan mo, naku po, talagang ma mamiminyo ka talaga. Baka gusto mo magminyo. Ano yung ano yung sinabi mo sa akin ang sumanib sa'yo na engkanto ay agta?
Oo nga, oo.
Agta pala?
Lagi ko yung nakikita eh.
Kaya pala, ilang taon na yun sa inyo? fifteen years sa katawan mo?
Oo, mga, mga ganun na nga, matagal-tagal din.
Grabe, no? Kaya pala sobrang tindi kasi napaka ano ng agta eh, napakatigas ng ulo. Uh, ang importante ngayon ay wala na, pinalayas ko na yun at basta eh, pagpatuloy mo lang yun na magdasal ka palagi para kahit kailan hindi na. Uy, saan to? Bandido, mura man ito agta, agig na. Para tawag dito.
Basta ulitin ko, maraming salamat talaga sa tulong niyo.
Kaya nga, walang ano man, huwag ka magpasalamat doon ka sa Panginoon magpasalamat. At ulitin ko sa'yo, yung about sa concern mo, huwag kang mag-alala dahil yung mga nangangako na magbigay sa'yo, ibibigay daw nila yon pag ano, peace ka, kaya huwag kang mag-alala, magpagupit ka muna. Baka mag-comment, mag-comment sila dito sa ano na to, sa video natin na to. Hindi mas mabuti. Ang magandang ano ngayon, yung kinabukasan ng ang kasalukuyan. Di ba, Bagtik?
Tama, tama, tama.
Naiintindihan mo ba?
Oo, tama yun.
Ah, malaking tama talaga. Yun yung mindset ng mga Team Pogi. Kaya ang tanong mo kanina kung anong lugar to, huwag kang mag-alala. Sasabihin ko sa iyo mamaya na walang kamera dahil kung delikado, maano tayo sa bandido.
Ngayon, natin makulit sa dito. Sa amo na po. Hindi na parang
Malayo-layo pa ba yung ano natin?
Oh, medyo malayo pa. Ihi, ihi, ihi daw muna si Bagtik.
Ah, eh,
Ihi daw. Sige, ihi ka dyan. Magpaalam ka sa tulay. Ihi ka, sige, ihi ka muna dyan.
Huwag kang tumalon ha. Huwag kang tumalon. Antol, iidaw muna si Bagtik. Huwag kang tumalon ha. Oo. Jay, huwag mong sabihin yung pangalan ng lugar natin ha. Oo, para ano. Nagtanong si Bagtik kanina, sinabi ko sa kanya, sasabihin lang natin mamaya pag off-cam. Oo. Bagtik. Bagtik.
Oh, ano ba?
Huwag mong hawakan yan kasi maaanad pag hawakan yan.
Mabigat kasi.
O huwag mong hawakan, hayaan mo lang. Huwag mo hawakan yan ba, maaanad yan. Patingin nga, Bagtik, baka supot ka pa ha.
Sabi nga, nanginginig pa ako.
Kaya nga baka.
Pare, nanginginig pa ako.
Ha? Naninibago ako kay Bagtik, tol. Hawakan mo lang to. Hawakan mo itong camera. Ayusin mo ha.
Ah.
Tapos videohan mo sila ni P J. Yung pamangkin mo, oh, andun na, nakauna.
Oh, ano na?
Oh, si E J. Uy. Ano, okay ka lang?
Oo, okay lang. Walang, wag lang masyadong ano.
Ay, dandan lang tayo.
Kasi nga, ano pa, nanginginig pa yung ano, mga tuhod ko eh.
Oh, huwag kang mag-alala. Ayan, tawagin mo yun. Pamangkin mo yun, oh, si E J. Ah. Tawagin mo.
E J, tayo na, pamangkin.
Oh, tayo na daw, pamangkin. Ito, malapit na tayo sa syudad. Ah, hindi, syudad, lungsod. Ay, hindi, ano, lungsod nga. Lungsod na yata ito. Pero di ko muna papangalanan ha. Bagtik, baka natutulog ka na naman.
Di, ano lang, nanginginig lang ako.
Ha?
Kasi nga, nanginginig pa ano ko eh.
Patingin nga, lagyan natin yan ng ilaw. Eh, ano mo, hawakan mo ha. Hawakan mo lang. Yan, tol. So, daan-daan lang kami tol kasi nanginginig pa daw yung, nanginginig pa yung mga paa mo.
Ayan o, pasensya na po kayo kung gabi po kami pupunta ng ano, ng bayan para magpagupit. Sana sana bukas pa ngayon dahil kanina po eh hindi po kaya ni Bagtik. Kaninang umaga, kaninang tanghali at hanggang hapon. So, binigyan ko siya ng mutya kanina para dagdag ng lakas niya bago mo yung binigay ko. Kaya ngayon medyo okay-okay na. Sana may bukas pa ngayon. Kasi ulan din kasi kanina eh. Masama yung panahon namin dito. Ito na yung bayan, Bagtik. Papasok ng bayan. Ayan o. Pero wag kang, wag kang maninibago sa mga tao dahil ganun yan talaga. Ganito ka, ano, kasaya yung bayan.
Maraming tao pala dito, no?
Oh, kung do, doon ka sa bundok lagi, wala kang makikitang tao doon, puro tae. Oh, may mga estudyante, baka gusto mo na namang mag-aral, ha? Huwag kang mag-aral, ha? Kasi hindi ka daw, hindi ka pala nagkatungtong ng kinder. Okay ka lang?
Oo, okay lang.
O, baka sabi,
Eh, ano ko lang, na, naaliw lang ako. Maraming tao pala dito, no?
oh, maraming tao dito.
Ibang iba sa bundok.
Ay, oo. Wala kang makikitang ganito sa bundok.
Oo, bundok. Pala, agta lang yung kaibigan ko na dati. Kala ko kaibigan ko yun.
Agta lang, agta. Ang iyong agta? Alay, maano na masama sa ano yun?
Kaya pala yun, masama pala yun.
Masama sa, hindi, may, may agta na mabait.
Marami pala akong,
Yung agta na pumasok sa katawan mo, eh, ano yun? Masama yun.
kaya pala may nagawa akong hindi ko na alam.
Oh, yun. Yan tol, ipapaliwanag ko po sa inyo kung ano po talaga kasi nakukuha ko na po yung dahilan. Bukas na po ipaliwanag ko kasabay sa pag-servil kay Bagtik. So ngayon, hoping tayo na may barbershop na open tol. Saan sila P J? Nasa likod ba?
Oo, nasa likod yung pamangkin.
Hawakan mo, Bagtik. Huwag kang mahiya ha. Huwag ka lang, huwag kang
Kaya nga eh, naninibago talaga ako dito eh.
naninibago talaga ako sa'yo dahil nung nakaraang araw lumabas tayo, eh ang ingay-ingay mo. Ngayon ko nalaman na talagang ladies, Jay, wa man kay kuan Jay, ladies first ba? Wala aning bataan eh. Pamangkin mo talaga napaka ano?
Ano, ano,
Taka ragagi oh. Asa ka to si Adto, basig magbasak to.
Akala ko di ka na mababago ba?
Malayo pa ba yun?
Layo pa.
Yeah.
Ha?
Uh, uwi.
Imluwiner daw sa adto.
Uwi na lang tayo siguro.
Oo, uwi tayo ngayon. Wala na, sarado na. Sarado na gid yung suki na ko dito. Oh. Bukas lang tayo talaga umaga. Wala na talaga, hindi na naabutan. Alas nuwebe na ba? Laundry man na oh. Alas nuwebe na. Sayang, hindi natin naabutan. Sige lang. Uwi lang tayo, Bagtik. Magpahinga ka lang muna ha.
Oo nga eh.
Pahinga ka ng maaga.
Kailangan ko pa talaga ng pahinga pa. Kunting lang panahon lang.
E J! E J! Magpapabili daw ng tubig yung tiyuhin mo. Bilhan mo ng tubig.
Asa man?
Kasi wala, wala akong pirang dala pala. Tubig ba sa tindahan? Yung maliit lang.
Wala man.
Batil.
Wala man.
Bili ka nga. Doon, doon tayo sa tindahan. Hanap tayo sa tindahan. Tara. Tingin-tingin ka sa paligid. Baka ma-ambush tayo. Dapat talaga ano, yung mindset natin. Huwag ka na bumaba. Saan na yun sila? Nandun, nandun pala.
Awan mo gikan, dugaya ba ninyo? J! J! E J! E J! Palitin na po daw sa sigarilyo, J, duha. Duha ka, duha, J, duha. Pula, pula. Oo. Sigarilyo daw siya daw.